So ayun, kamusta mga kasabwat? Yan, may biglaang biyahe tayo at nagpagas tayo ng 5 litro. Siyempre, pauwi ng Bicol tayo mga kasabwat. At habang binabakbak natin itong EDSA, sobrang dilim dito ng dadaanan natin, kaya kailangan natin buksan ang ilaw. So yan, kitang kita natin ang mga butas-butas. Meron nga lang pala tayo nga asikasuhin importante dun sa Bicol, kaya napasaglit tayo. Balikan lang tayo mga kasabwat. Since wala namang masyadong nangyari dito, skip na natin yung video. At kung gusto nyong mapanood, upload din ang mga video na to mga kasabwat. Panoorin nyo na lang sa mga in-upload ko na video dito sa YouTube channel natin. At syempre nasa Atimonan na tayo, ang bilis lang, di ba? <laughs> At madilim, sobrang dilim dito kaya kailangan natin buksan ang ating maliwanag na BMA Mini Driving Light. So kailangan natin buksan yan para kitang kita ang daan kung may multo man, di ba? <laughs> So tingnan nyo na lang sa mga in-upload ko na video sa YouTube. Andun lahat, naka-upload na yan. So yan. After nating bumaba dito sa Atimonan, meron namang isang nag-aabang. Ayan, at inaabot na tayo ng ulan. So syempre, kailangan natin tanggalin yung ating camera, baka mabasa. Kaya tumigil ako ng bahagya at tinabi ang aking camera. Alright. Kitang kita. So after nyan, bumaba tayo dito sa may Gumaca para magkape at magmerienda. Pero ang kamalasan lang, mayroong something na nangyari sa aking gulong habang inaayos ko itong camera. Hindi ko namalayan at nung aarangkada na nga ako, ito ang nangyari. So ayan, aarangkada na sana ako nang bigla ako naramdaman wala ng hangin yung gulong. Mabuti na lang at may vulcanizing shop dito sa katabi. Ngunit nag-intay pa ako ng matindi. Alas 7 na hindi pa rin na-vulcanize kasi may inaayos na truck. Pero awa ng Diyos, na-vulcanize. Alright, at pagkatapos ma-vulcanize, back-back na ulit tayo para makahabol tayo sa ating appointment. Pero mayroon na namang nangyari sa ating gulong. At eto na nga, ang kasunod na nangyari. Bang! Flat na naman at muntikan pa akong masimplang. Ayan oh, napako ng didos yan mga kasabwat. Pero syempre may tumulong sa atin. Shoutout nga pala kay Kuya Jordan. Ayan, ayan si Kuya Jordan. Siya tumulong sa atin para marating tayo sa vulcanizing shop. Pero syempre, palit interior yan boy. After palitan ng interior kasi hindi kinaya, back-back na ulit hanggang makarating tayo sa amin. Alright, kunting oras lang, andito na tayo sa amin.
Good day sa inyo mga kasabwat. Andito tayo sa province. And hindi muna tayo babalik ng Maynila bukas na lang kasi tinabot na ako ng tamad eh. Dahil sa dami kong aberya kaganina. So ikot muna tayo dito sa aming province. <laughs> So ito ang lugar sa amin mga kasabwat oh. Ayan. Walang kapitbahay. Wala kaming kapitbahay dito. And ito yung maganda, peaceful. Walang masyadong magulo. Tahimik, maririnig mo lang dito mga huni ng ibon. So may ipapakilala ko sa inyo. Ito pala ang toro namin. Ba? Tigas niya, no? Oh. Tigas niyan. <laughs> So ayan. <clears throat> So kanina nangyari, dalawang beses ako naplatan. Naplatan ako dun sa may Gumaca. Ay hindi siya naplat totally, nagsingaw. Kasi nadali ng kawad, napasaka ng kawad na maliit, kaya sumingaw yung yung goma. Tapos binulcanize. Nung na-vulcanize, after na mga siguro mga 5 kilometers, ayun, sumabog naman. Sumabog yung ating sumabog yung gulong. Napako naman. Nangyari, wala nang option kundi pa ginawa ko, bumili na lang ako ng bagong interior. Ayun. Kaya medyo mahaba yung biyahe kanina. So, ganun talaga. Ganun talaga nangyayari sa biyahe. Hindi natin alam kung ano yung mga pwedeng mangyari. So dati hindi ako napaplatan. Almost 3 years akong gumagamit ng TMX. Hindi ako napaplatan. Ngayon lang, nagpalit na ako ng goma. Possible may problema dun sa goma. Hindi durable yung gamit kong goma ngayon. Kapag ka malayo na yung tinatakbo, sobrang malambot na siya. Lumalambot. Kailangan mo pahingahan. Yung dati kasi na goma, yung cordial, matibay kahit walang pahingahan na biyahe. Kahit mainit na yung semento, hindi siya nalambot. Hindi agad-agad nalambot. Kaya bihira ako mabutasan doon. Dito sa bago na to, 3 beses na ako nabutasan. <laughs> Awit.
Ayan, tahimik na tahimik dito. Walang kapitbahay, wala kahit ano. <laughs> So ayan. Ayan naman yung bahay namin. Simpleng bahay. Very simple. Ayan, tubugan. Yung tawag sa amin yan, tubugan ng kalabaw, yan, liguan ng kalabaw. Yan. So ayan ang swimming pool nila. Ito yung inay namin, no. Yan. Mabait yan eh. Oo. <laughs> Ha? Ayan naman panghanap buhay dito. So ayan naman yung balon namin sa baba. Hindi pa kasi dito guys uso ang gripo. Siguro matagal pa na panahon bago mauso ang gripo dito. Mas mainam nga yung ganito eh. Kasi talagang ano siya, fresh water siya. Wala siyang halong chemicals. So ito. Ayan. So ito yung balon namin. Ayan. May kunting tubig. Sabi po. May tubig. Pero meron kaming balon doon sa kabila. Mas mababaw yung tubig. Mas malayo nga lang. Ayan. So daan tayo dito sa bahay na to. Bahay ito ng kapatid ko eh. Hindi pa tapos. Nagawa pa yan. Yan. Meron din kaming ano dito, koprasan. Pag ano ng nyug kasi, pag magluluto kasi ng nyug, kinukupra yan dito. Ayan. Ayan yung kuprasan ko. Ayan yung kuprasan. Yung lutuan ng kopra. So ito naman yung tinatawag namin na kariton. Yan. Sa mga hindi nakakaalam, tawag dito, ang kariton dito sa probinsya ganito. May gulong na dalawa tapos hihilahin niya ng kalabaw. Ayan. So ito naman yung kuprahan namin. Ayan. Diba? O yan, may butas sa ilalim. Yan. Tunnel yan, tunnel. Diyan yung lalagyan ng ano, gatong. Kumbaga diyan susunugin yung mga kahoy. Tapos yung pinakang init niya, dito ano yung init niya, lalabas. Parang oven. Yan. Diyan nakalagay yung mga kupra para maluto. So ayan mga kasabwat, dito yung ano natin, no? Ito yung dinadaanan ng motor ko. Yan. Pababa yan. Hanggang sa baba na yan.
Yan o. Tapos may putik-putik pa yan. Yan. Kaya yan pa nga yung daan ng motor kayo. Ayan. May putik-putik pa yan. Kaya mahirap dito pag mababa ang motor. Kailangan talaga mataas yung clearance. Kasi pag mababa, mananabit yung sa may engine guard. Mananabit yung ano, sasabit sa mga ganyan, mga ugat. Pakita ko sa inyo yung motor. Motor natin nandun nakaparada. Nandito yung simpleng bahay namin. Very simple. Nandito yung baboy namin, no. Ano? Gutom na? Ayan, fish yan. Ayan yung simpleng bahay namin, no. Oh. Very simple. Ayan yung motor natin, no. Ayun si mama nagwa-washing. Kaway sa camera. <laughs> Nagwa-washing si mama. Ito yung bike ko dati, oh. Ito yung ginagamit kong bike pag nagagala dati. Ayan. Daming halaman dito. Oh. Ayan yung bahay namin. May saging din, ayan, oh. So yung makikita na sinaunang lutuan. Ito. Ito yung dirty kitchen namin, guys. Yan, oh, nagbabaga na, oh. Ayan, oh. Diba? Yan. Nasa ilalim yung ano, <laughs> yung mga panggatong. Diyan natin isasalang yung kanin, yung ano. Mausok nga lang yan. Sigurado pagkatapos mo niyang, ano, dami mong kulangot. <laughs> Ayun si Papa. Nandun. Dulo. Wala, aanin niya yung kalabaw. Dito kami nag-uuling dati. Hanggang ngayon dito kami nag-uuling ng kahoy sa part na to.
So ayun na mga kasabwat, nakaikot na kayo. Bahagya na kayo nakaikot sa lugar namin. <laughs> Diba? Wala kayong makikita kapitbahay dito. Kaya dito, napakatahimik. Tahimik, sariwa yung hangin. Tapos maraming buko. Napakasimple lang ng buhay namin dito, probinsya. Ganyan lang kasimple. Diba? Malayo sa gulo, malayo sa kaguluhan. Kaya pag ako naboboring, kapag boboring ako sa Maynila, kahit maraming tao doon, minsan nakaka-boring talaga eh. Kailangan nating umuwi. Makapasyal tayo dito. Para maiba naman yung ambience ba. So okay lang mga kasabwat, kita-kits ulit tayo bukas pag biyahe ko. And basta bahala na ako ano mangyari sa biyahe. Alright, peace out!
Good morning guys, nandito tayo ngayon sa may tulay ng Caligo, ayan. Pauwi na tayo ng Maynila. Ganda dito.
Siyempre, narating nyo na ang sa amin kahit pabalik na ulit tayo sa Maynila. Since uploaded rin tong video na to, panoorin nyo na lang sa YouTube channel natin. Skip na lang natin para makarating tayo ng mas maaga. At nandito na ulit tayo sa Gumaca kung saan dito tayo nagmerienda. So nilagpasan ko lang yan, nagselfie ng konti para makarating na rin tayo papunta ng Pililla. Alright! After ng Pililla, bakbak tayo ng dire-diretso. Umabot na tayo ng ilang oras na bakbakan, may konting pahinga at narating na natin ang Mabitac. At pagdating natin sa Mabitac, bakbak ulit tayo ng malupit dyan para marating natin ang ating kinaroroonan. So, syempre, andito na tayo sa Pasig Line. At kunting oras na lang at minuto, nandun na tayo sa bahay. So syempre, huwag niyong kalimutang mag-like, share, and subscribe. Salamat sa suporta. Panoorin niyo lang ang full video nito sa mga in-upload ko na. Alright, peace out!